Good morning, mga kamatang. Ay, mga kamatang, kakabalik, kakauwi lang namin ito mga 7 na, mga kamatang. So nung alas 5, mga kamatang, gumising kami para magkumbat zero kami, nagbubuhat kami ng bangka, mga kamatang. So ay, mga kamatang, titingnan niyo yung nakuha namin dito sa Zambales, Iba, Zambales, Amungan. So ay, mga kamatang, tingnan niyo yung nakumbat zero namin na bangka. Ang bigat ng bangka, mga kamatang. Aswang, mga kamatang, ayan oh. Ano? Lo. Yan, mga kamatang, oh. Ayun. Mga kamatang. Tapos ito yung pagbaba ng bangka sa ano, galing sa taas, binaba namin sa ano, tapos yung isa, pag-akyat naman ng bangka na may laman na. Yan, mga kamatang. So ito, yan. Ito naman sa ibang bangka na hati-hati. Dalawa kami dito. Oh, yan, hati-hati yan. Tag-isa about sa walong tao yan. Ito, yon dilis. Isang bangka ulit yan. Tag-isang sakop ng bangka. Yan, oh. Dami kami, oh. Dilis. Yan, dilis namin, mga kamatang, oh. Yan, dilis namin, mga kamatang. Yan, oh. Sariwa, mga kamatang, dilis namin.
Okay.
Yan. Tapos, siyempre, ito yung pusit namin, mga kamatang. Ayan, oh. Yan, kumbasiro din yan sa matang lahat, mga kamatang. Sana all.
Libre.
Bigas na lang. Baka may gustong magbibigay ng bigas dyan. Shout out sa magbibigay ng bigas sa amin. Salamat, mga kamatang. Bigas na lang kulang namin dito. Mamigay naman kayo ng bigas para puro naman ulam naman to. Walang bigas. So, yan, mga kamatang, salamat sa nag-subscribe, like, pakishare naman ako like. Bye-bye.